Morning guys! Share ko lang yung iniinom ko everyday. Ayan. Ito po siya ay sixty ang laman. Ito po yung kanyang laman. Ayan. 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 As ito naman siya, Glutamax. Ayan. Ito po yung iniinom ko everyday guys. Ayan. Hindi ako, umiinom ako sa umaga nito. Walang laman ng tiyan paggising ko sa umaga. Ito, nakakainom ko lang. Isang piraso niyan. At saka dalawa dito. Dalawa, ayan. Sa gabi, ganun din. Isa sa gabi, dalawa dito. Ayan. Tapos ito naman sa tanghali. Pagkatapos mong kumain sa tanghali, sa tanghali. Ayan, ang laman niya. Isang piraso lang siya. Ay, tumalsik pang laman. Ayan. Isang piraso lang iniinom ko. Yan, ang bango. Amoy orange. Tapos sinasabayan ko siya nito. Ayan. Ayan siya. Walong laman niya. Walo. Ayan. Tapos, ini-straw ko lang yan siya, guys. Ini-straw lang siya. Ininom ko to siya sa tanghali. Ito yung kasabay niyang inom. Ayan. Lactomax. Ang ganda kasi sa katawan, guys. Ayan siya. Ang sarap. Mm. Mamaya tanghali bago ako kumain. Ay, pagkatapos ko kumain, eh, iinumin ko. Collagen yan siya, guys. Collagen. Ang bango. May orange talaga siya. Ayan. Glutathione with vitamin C and elastin. Ayan siya. Magastos nga lang siya pag nauubos. Thank you guys. Sinishare ko lang yung iniinom ko everyday. Ayan. Collagen Max, Glutamax, at sa yung sa tanghalian, pagkatapos ko kumain, Lactomax. Thank you guys. Thank you, thank you guys for share. Thank you guys. Salamat, sinishare ko lang yung aking ah, iniinom. Ayan.
Thank you. Ang bango talaga niya. Saka maganda sa katawan, nagpupusyaw yung kanyang balat. Tapos, namumula pati yung pisngi mo dito. Ayan, magkaka, ano yan sila. Thank you guys. Thanks for watching. Ayan.